So hi mga kabayan, what's up and welcome back sa ating panibagong video. Kumusta kayo mga kabayan, no? Mga kabayan natin na mga aplikante dito papunta sa Croatia mga kabayan. Kumusta, kumusta kayo? So for this vlog mga kabayan, may mga kabayan natin tatanong kung kailan ba daw mostly dumarating yung mga working permit at saka visas mga kabayan sa kanilang mga pag-process, no mga kabayan. So hindi po namin maano yan, masagot ng direkta na sabihin na ganitong month darating yung working permit at saka visas mga kabayan. So nakadepende po yan mga kabayan kung kailan darating yung inyong visa at saka working permit. Ang importante dyan mga kabayan, nakapasa kayo sa interview ng agency or sa mga agent mga kabayan or sa mga tawag nito, sa mga company na in-apply ninyo mga kabayan. So patient lang, at least nakapasa na kayo sa interview kasi hindi mo talaga mapipredict kung kailan o kung kailan darating yung inyong working permit at saka visas mga kabayan punta dito sa Croatia. And mga kabayan, merong hiring po pala mga kabayan sa Jobs in Croatia, farm po mga kabayan, farm worker. Nangangailangan po sila ng male mga kabayan, at least meron na experience as a farmer mga kabayan dyan sa Pilipinas or sa Middle East. So yan, ilagay ko lang sa screen, makita nyo mga kabayan yung kanilang jobs hiring mga kabayan. So contact them mga kabayan, email them your resume mga kabayan para makapag-apply kayo dyan sa Jobs in Croatia, Pinoy 385 dito sa Croatia mga kababayan. Sa mga interesado lang yan ha, walang pilitan. Pag gustong pumunta dito sa Croatia, you can send your CV there, resume, cover letter, and etc. mga kababayan. And also your requirements. Kung kailangan may requirements na hinihingi mga kababayan sa kanilang jobs description. So ayun na nga. So hindi na nga natin ma-predict kung kailan darating yung inyong working permit and visas. Ang importante dyan mga kabayan is patient lang sa pag-apply papunta dito sa Croatia mga kabayan. Kasi marami pa rin nagtatanong, sir, kailan ba darating ang working visa ko sir? May month ba na ano to? Na ilang days po yung darating, ilang month, ilang year yung darating yung working visa and working permit. So hindi natin masasabi yan mga kababayan, hindi natin yun ma-predict, no? Depende po yan dito sa government ng Croatia. So ayun na nga, basta patient lang. Mostly naman mga kabayan is darating yung visa 3 weeks, 4 weeks mga kabayan darating yung visas ninyo, working permit. And the visas is almost a month din mga kabayan. So meron mga kabayan sa Middle East na nag-process, umabot din sila mga kabayan ng 75 days papunta dito sa Croatia. May iba naman na 45 days mga kabayan na nandito sila sa Croatia. So hindi nga natin malalaman kung kailan yung darating yung inyong working permit. Ay, importante dyan, nakapasa kayo sa interview. Tawag nito, patient lang mga kabayan papunta dito sa Croatia. Yun lang mga kabayan. Sana makatulong tong video na to sa inyo. So, syempre nandito na naman tayo sa gilid ng <laughs> dagat.
<laughs> And also makita nyo sa likod ko mga kabayan, background. Ang ganda niyan mga kabayan. Ano yan dito, pwede mag-rent ng mag-surfing, no? Mag-rent ka ng mga boat diyan mga kabayan on summer season. And anyways mga kabayan, yung summer season it starts on May. Month of the May mga kabayan, start ng summer season dito sa Croatia and ends on October last mga kabayan yung summer season, and then start the winter. So ayun lang, patient lang mga kabayan sa pag-apply sa Croatia. Nito, marami din kasing kuskus balungos ngayon dito sa Croatia mag-apply mga kabayan kasi siguro naghigpit na sila regarding for applications sa mga foreign workers. And also mga kabayan, sa interview, merong tinatanong minsan sa interview na if do you have any relatives in some countries in Europe like Italy, Germany, o Paris. So mga agency na yun mga kabayan, nagtatanong sila regarding for that. Kasi nga, ikwento ko lang sa inyo, nadala na kasi yung mga employers dito and agencies sa mga ganyan mga kabayan. If meron kang relatives talaga doon, iniisip ng mga employer dito or mga agency na pagdating mo sa Croatia is stepping stone mo lang, tatawid ka ng ibang Europe countries. So sa mga interview, tips lang to sa mga interview, pag may sinabi sa inyong meron kayong relatives ba or kung meron kayong mga kamag-anak doon sa EU country, sabihin nyo lang po wala, no? So hindi ko man i-encourage na mag cross country kayo, stepping stone yung Croatia. Yung akin lang is mabilis kasi si Croatia mag-accept ng mga foreign workers mga kabayan, especially sa mga Pilipino, at makabigay ng working permit at saka visas mga kabayan. So kailangan sa interview mga kabayan, wag nyo pong sabihin nyo na lang po <laughs> na wala kayong kamag-anak sa ibang EU countries kasi mahirap din naman yun mga kabayan na hindi kayo makapasa sa interview na willing kayo mapunta dito sa EU. Nga hindi din naman yung plan na mag-cross country o magtawid sa ibang EU countries, no? Kasi iba kasi dito nadadamay na lang mga kabayan eh. So kailangan kung sa interview, pag may magtanong na ganyan mga kabayan, sabihin nyo lang wala para makapasa kayo sa interview sa kanilang company or sa kanilang agency mga kabayan, kasi mostly talaga yan ang tinatanong ngayon. Kasi ang dami talaga mga kabayan na tumakas. Maraming mga kabayan na pagtungtong pa lang sa airport mga kabayan is nang missing na, missing disguise na mga kabayan kasi sinundo na pala ng kamag-anak, dinala sa Italy, dinala sa France, dinala sa kung saan saang lupalop ng EU countries. So kailangan mga kabayan aware kayo ng ganyan kasi nga at least may idea kayo sa mga interview, no? Kahit anong posisyon pa yan mga kabayan, mag-apply nyo dito sa Croatia. So yun lang, sana matutunan nyo din yan mga kabayan, at saka tips ko na din para sa inyo yan para matanggap kayo sa in-apply nyo trabaho sa ibang agency o sa ibang company mga kabayan. Especially sa mga direct talaga mga kabayan na agency dito sa Croatia, yun ang mostly na tinatanong. Even though may kaibigan ako na ganyan, so Na may hawak na agency, mostly tinatanong nila kung meron ka kamag-anak sa ibang EU countries. Kaya lesson learned na lang sa mga kababayan natin na mga aplikante, no, na para may maano din sila, may makuha sila mga tips regarding sa interview. Kasi marami pa rin nagtatanong sa atin yan about sa interview mga kabayan. Mostly kasi sa akin before, hindi naman na si Bosak kasi dati, hindi naman ano eh, hindi naman ganyan yung mga interview. Mostly ang tina-interview ni Bosak is regarding for your work experience, ilang taon ka na sa pinagtatrabahuan mo, bakit ka gusto pumunta sa Croatia. Yun lang mga interview na natanggap ko before kay Bosak. So, ang iba naman kasi ngayon, ano na, iba na yung mga interview na nila mga kabayan, baka nadala na kasi yung mga agency na yan. So, tactic na nila yan pag alam nilang mayroon kang kamag-anak sa ibang EU countries. So, mapapaisip sila ng ano, mapapaisip sila ng malala, no? Mapapaisip sila ng malala mga kabayan. So, kailangan yung interview na focus kayo sa interview mga kabayan. Pag-isipan yung sagutin yung interview nila, no? Mag-isip ka muna. So yun, kasi maraming mga kabayan ngayon na hindi nakapasa sa interview regarding for that mga kabayan, especially sa Middle East kasi nga ang bilis kasi ng process pag sa Middle East ka na nanggaling. So sana maano nyo yan, matutunan nyo mga kabayan regarding dyan. At ayan lang, sa mga gustong pumunta dito mga kabayan, maraming jobs hiring dyan sa Middle East at saka dito sa Croatia na direct agency, kanang mga walang ka-tie up mga kabayan ba. So kailangan mag-search din kayo regarding for agency mga kabayan sa Pilipinas kasi marami kayong scammers mga kabayan. And also dapat i-check nyo din sa POEA kung license sila or hindi. Sa mga Middle East naman mga kabayan, ingat din kayo sa mga scammers na mga kababayan natin kasi mostly talaga mga kabayan, kabayan din natin ang magloko sa atin papunta sa ibang countries kasi nga pera nga ang pinag-uusapan. So yun na, mag-ingat, mag-search, magtanong kung legit ba yung mga agency na yan, legit ba yan yung agent na yan mga kabayan. So pwede kayo mag-check sa aking YouTube channel mga kabayan, no? I-check nyo yan sa baba. Meron akong mga video dyan na recommended agency na license mga kabayan sa POEA natin. And also hindi ako mag-recommend ng ibang agency dito kung hindi siya legit mga kabayan. Takot din naman ako sa ganyan, no? <laughs> Mahirap na mga kabayan makasuhan. So anyways, so sa mga gusto lang mag-apply mga kabayan dito, search nyo lang sa ano, magtanong kayo. Basta meron ako dyan sa baba. Check yung mga video ko, maraming mga video dyan na jobs hiring sa Croatia mga kabayan. And also check my Facebook page, iLonggo Bisdak in Europe. You can direct me message or ask any questions mga kabayan or any suggestions, and just comment down also below. Wala problema sa akin yan mga kabayan. Reply ako kayo kung meron kayong mga concerns, no mga kabayan, just PM me, iLonggo Bisdak in Europe. Maraming maraming salamat sa inyo. And sa mga lumang subscribers natin, thank you so much mga kabayan sa walang sawang suporta. So na-reach na natin yung 11.7K subscribers. So more mga kabayan, Ayan, and sana makatulong sa inyo yung mga vlog ko mga kabayan. Kung hindi man nakatulong, thank you so much. <laughs> So anyways, kung makatulong sa inyo yung vlog na to mga kabayan, sa mga vlog ko, maraming maraming salamat sa inyo mga kababayan, no, sa walang sawang suporta. And thank you din sa mga nag-message sa akin, no. Hindi ko na kayo lahat-lahatin. So shout out sa inyo mga kababayan na nagme-message sa akin. Napasa nila yung interview, meron na silang working permit, meron na silang working visa, may job offer na sila. So congrats po sa inyong lahat mga kabayan and good luck po. Sana makita tayo dito sa Croatia. Nandito lang naman ako sa Malusin mga kabayan. Kung ma-assign kayo dito, don't hesitate to message me, no? Para magkita-kita tayo mga kabayan. So marami din vloggers dyan mga kabayan, especially sa Dubrovnik and Zagreb City mga kabayan, Zagreb, no? Maraming mga vloggers dyan. You can communicate them po mga kabayan. You ask any questions for them para sa inyong mga application papunta sa Croatia. Huwag kayong mag-alala mga kabayan, nandito lang naman kami. Tutulong kami kung ano yung tips, kung ano yung dapat yung dalhin, ano yung dapat yung gawin mga kabayan. Just message and don't hesitate mga kabayan. Nandito lang kami para sa inyo mga content creators sa Croatia. <laughs> We can call my self as a vlogger, so content creator na lang mga kabayan. At least 'di ba may share kaming content sa inyo and sana magawa pa tayo ng more content. Comment lang kayo mga kabayan, suggest kayo dito sa Croatia, Europe. Oh my god. So yun lang mga kabayan, maraming maraming salamat sa inyo and see you around here in Croatia. And don't forget to subscribe my YouTube channel, click down and para ma-notify kayo sa ating next video mga kabayan. Maraming maraming salamat. Ciao, vida mo se mga kabayan.